Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. For today po, gawin po nating maswerte ang araw ng Friday the thirteenth. Bukas po guys ay araw ng uh, Biyernes at Pizza thirteen po. Uh, thirteen ang date bukas, kaya gawin natin itong maswerte. Sabi nila guys, malas daw ang araw na ito. Pero guys, um, ito po ang pinakamagandang araw na gumawa ka ng iyo pong pampaswerte. Friday the thirteenth po. Minsan lang po yan mangyari. So ayan po guys, no? Uh, maglagay po kayo guys sa iyong uh, likod ng pintuan nito. Makakatulong po ito upang umakit po ng swerte, upang mag-imbita ng swerte sa iyong bahay. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video ito, ituturo ko po sa inyo. At kung kayo po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po. Kung di pa po kayo nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Ito po ang mga dapat natin ihanda dito guys. Kailangan natin ang uh, maliit lamang po na ganito po guys. Baso na maliit or mga glass na maliit. Yan. So, uh, ang gagawin natin dito guys, hugasan ng maayos and then uh, patuyuin muna natin bago gamitin. Kasi pag basa po ito, then lagyan po natin ng asin. Ito po guys ay uh, madaling matunaw yung asin, magtubig siya. Okay? So, kailangan po tuyo ang gamitin natin ito kasi lagyan po natin ito ng asin. So, ayan. Ang next po na kailangan natin dito guys ay asin. Ito po ang ating asin mga kaswerte. Ang asin po, maganda po ang asin, pangontramalas, pangimbita po ng swerte. Swerte po sa uh, ang dulot ng asin guys, no? Ayan. So, maganda gamitin ang asin ngayon, ngayong Friday the thirteenth. Okay po? So, kailangan din natin dito yung dahon ng laurel guys. Ayan. Ito po yung ating dahon ng laurel. Ayan. Sa dahon ng laurel guys, kung wala po kayong buo na dahon ng laurel, okay lang po yan. Durog, pwede na. Importante, mayroon po kayong dahon ng laurel. So, sa hindi po uh, makakabili agad, guys, pwede kang bumili sa mga tindahan po, no? Marami pong dahon ng laurel tinda. Common lang naman yan, okay? So, ngayon po guys, kailangan po natin magsindi tayo ng kandila before po tayo mag-start. Napakaganda po nito guys. Kailangan mayroon kayong nakasindi na kandila. Guys, uh, swerte po ito sa pananalapi, okay? And then, pwede mo rin itong gawin kung kayo man po may mga negosyo na sa tingin po ninyo, uh, medyo humina na po yung benta. Ayan, lagyan po ninyo nito guys, okay? So, ngayon po guys, uh, dito po guys, kailangan po natin lagyan siya ng asin. Lagyan po ito ng asin mga kaswerte. Ayan. Kung mayroon po kayong mga rock salt dyan, pwede kayong gumamit po ng rock salt. Okay guys? Ayan. Ganyan lang guys. Pwede na yan. So, yan.
Ang next po, lagyan po natin ito ng mga dahon ng laurel. Kung wala po kayong uh, buo na dahon ng laurel, laurel guys, pwede po durog. Pero kung mayroon po kayong buo, isang piraso pwede na po. Ayan. So, dyan po ilagay sa gitna. Ito lamang po guys, ganyan lamang po. Nilagay natin sa gitna. Pero kung wala po kayong uh, buo na dahon ng laurel, pwede na po yung durog. Okay? Ayan. So, ngayon po guys, um, ito po, before po tayo mag-wish guys, no, konting ano lang. Ito po ay makakatulong po ito sa inyo upang magdala po ng swerte. Magdala po na, mag-ibita po ng swerte sa inyo. Ang dahon ng laurel, swerte, swerte po ito sa mga uh, kapirahan. Mag-wish po kayo gamit ang dahon ng laurel guys. Marami na pong kahilingan na natupad dahil po sa dahon ng laurel. Importante dito, naniniwala po kayo sa ginagawa ninyo. And then positive lang po, okay? So ngayon po guys, nailagay mo na siya dito guys. Next po, ang gagawin po ninyo guys, inhale, exhale po kayo ng tatlong beses, okay? Inhale, exhale po. Pagkatapos mo nakapag-inhale, exhale, ganito po ang iyo pong gagawin. I believe the power of the universe to grant my wish. Ito ang pinakamalakas na pampaswerte. Mag-ibita po ng swerte dito sa aming tahanan. Ang aming tahanan ay dadaloy po ang swerte sa pananalapi, career. Lahat kami nandito sa loob ng bahay ay mag-success. Pabulong mo pong ibulong yan guys. Huwag mo pong isigaw, okay? Pabulong mong gawin yung uh, kahilingan mo. And then kahit ano yung kahilingan mo, pwede mo. Pwede mong ibulong, okay? And then guys, mag-wish po kayo kasama ang iyong pamilya. Okay guys? Kasi ilagay mo po ito sa likod ng iyong pintuan. Ito po ay magdala po ng swerte. Hindi lamang po maliit na halaga guys ang dulot nito. Pwede ito magdala sa iyo ng tuloy-tuloy po na pasok ng pera, unexpected na pera ang darating sa inyo. At guys, maganda po ito. Ngayon pong Friday the thirteenth is bukas po yan kasi ngayon po is twelve. No? So, Friday the thirteenth po, napakaganda gawin po ang kahilingan ito. So, mag-wish po kayo guys. And then, pagkatapos po, hayaan mo po yan dyan sa likod ng iyo pong main door. Sa main door po guys, okay? Kasi, ang laurel, nagdala po yan ng swerte. Kaya guys, kung hindi po pa nasubukan ang paraan na ito, itry lamang po ninyo. Importante dito, naniwala ka. At magtiwala ka na may darating po sa inyo na pagbabago sa iyong buhay. May swerte na darating sa inyo. Magandang kinabukasan naghihintay sa iyo. Okay? Kaya guys, kung gusto mong gawin ito, gawin mo na kaagad. Bukas na bukas po. Minsan lang mangyayari po yung Friday the thirteenth and then nagkataon din siya sa araw po ng Biyernes, yung number thirteen na yan. Kasi sabi nila malas, pero gawin po natin itong maswerte. No? Napakalakas na ano guys, uh, araw, gumawa ka ng pampaswerte. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat.
Kaya guys, uh, masaya po ako ibahagi sa inyo and then maraming salamat po sa inyong lahat. At kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag po kalimutan i-like, i-share, i-subscribe na rin po niyo ang ating channel kung hindi pa po tayo nakapag-subscribe. Marami po akong parating na mga uh, pampaswerte tips para sa inyo. Kaya guys, maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye po. God bless!